Andyan ka na pala. Akala ko kasi magtatagal ka pa eh. Saan mo planong... Sorry pero ako lang to. Si Blanca. Ang tunay na Blanca. Parating na si Joaquin. At siguradong magugulat siya kapag nakita niya tayong dalawa. Akala mo ba hayaan na lang kitang makialam sa mga plano ko? Ngayon lang ako lumigaya. Nung nagustuhan ako ni Joaquin, kaya hindi ako papayag na malaman niya yung totoo. Buking ka na. Sinabi ko na sa kanya ang lahat tungkol sa'yo. Total, parating na siya eh. Para kumprontahin ka dahil niloko mo siya. Buwisit ka talaga. Pagsisisihan mo yung ginawa mo. Ah! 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 Iisa lang sa atin ang pwedeng matira! At ako yan! Ako nang magiging Blanca! Ah! Tulong! Tulungan niyo ako! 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 Hindi mo ako matatakasan. Nasa katawang tao ako pero isa pa rin akong maligno. Mas malakas. At mas mabilis pa rin ako kaysa sa'yo. Walang yakap, bitawan mo ako! Hindi ako papayag na maagaw mo sa akin ng pagiging Blanca ko! Huwag ka nang lumaban dahil wala ka namang magagawa.
Blanca? Sakto Blanca to ah. Blanca? Blanca! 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 Blanca, gumising ka. Blanca! Blanca! Blanca, gumising ka, Blanca! Blanca! Sino may gawa nito sa'yo?
Yung babae nagpapanggap na ako. Sinaktan niya ako, Joaquin.
Nasaan siya? Ha?
Alam nang bistado na natin siya eh. Kaya siya tumakas. Doon siya tumakbo. Joaquin, habulin mo siya. Habulin mo siya, dali.
Eh, paano ka?
Okay lang ako dito. Habulin mo na yung impostorang yun. Dali.
Sige.
Mag-ingat ka, ha?